Sa laki ng flood control projects or budget natin over the years, bakit grabe pa rin yung pag Basically, alam naman natin yung sagot dito, pero dapat patuloy na kinakalampag yung mga leader natin, hindi seasonal criticism lang na tuwing may baha, mapapaisip tayo, "Oo nga pala 'no, ang daming flood control projects, eh, parang walang pinuntahan."
<coughs>
'Di ba? Okey, so ito, ano ano bang ano, kasi eto definitely 'no, isa isa ito sa mga magde-define ng SONA ng Pangulo.
Kaya
Kasi 'di ba kanina, may nag-viral na picture, photo na nag nagpu-put up sila ng parang mga placard ng Pangulo, yung dinidikit sa poste, SONA twenty twenty-five. Tapos maraming nag-comment, napaka-insensitive naman, baha yung problema tapos nag nagpapaskil ng mga SONA billboards, 'no?
Oo. Oo.
So pinag-utos ng Pangulo ng Malacañang, itigil lahat ng mga pre-SONA preparations.
<coughs>
Pero the damage has been done. Definitely, isa ito sa mga magde-define ng naratibo sa darating na SONA.
Ayan.
So ano ba dapat ang sabihin ng Pangulo rito at higit dyan, ano ba dapat yung kanya ipakita?
Tama, dahil, ah, yan ang magiging backdrop ng SONA sa Lunes. Dahil may parating pang bagyo tomorrow, eh, at mukhang meron pang dalawa pang low pressure area na parating over the weekend. Kaya sigurado patuloy ang ulan. Kinancel na nga ang trabaho bukas, eh, tsaka mga klase, 'no, ah, wala pa yung bagyo. So, imaginin mo going into the so the SONA ang daming baha, ang daming ulan. Kaya, ah, yung ipagmamalaki mong libo-libong, ah, flood control projects ay talagang makikita yung kontradiksyon, yung napakalaking kontradiksyon na wala sa dami. Kailangan nga konti lang, eh, pero integrated, efficient, at saka hindi tainted by corruption, 'di ba? Eh, si Palafox nga nung nakausap ko nung reunion natin sa A B, yung hindi ka pumunta, ah, several months ago, 'no, nung nakita ko si Palafox sabi niya, nineteen seventies ko pa sinasuggest yan, eh, 'no, yung, ah, isang integrated flood control and drainage project, 'no, nineteen seventies, 'no. So ilan na yan, gaano ilang dekada na yun? Hanggang ngayon wala pa, eh, 'no, at, ah, dumadami, pero dumadami ang flood control projects, 'no, yun yung maganda, dumadami. <chuckles> The new pork barrel. At, ah, mukhang hindi lang naman mga kongresista ang involved diyan, eh, 'no, mukhang mga senador ay kasama rin diyan, 'no?
Ay, ganun ba?
Mm, 'di ba?
Ganun ba? A akala ko kasi aka akala ko kasi se ha?
Mga <clears throat> mga senador. Mm. <laughs>
Sige, sige.
Oo, 'di ba mga yeah, u usually yung mga congressman sa district nila maglalagay ng flood control. Sa kabilang district iba naman ang flood control. Parang na nasaan ang lohika nun? 'Di mo naman kinakailangan maging matalino para ma-realize na Anyari, paano yun? <chuckles> Iba yung flood control mo rito, iba yung flood control mo sa kabila. Paano ka magkakaroon ng flood control, 'di ba? Kaso hindi pala sapat na mga kongresista ang gumagawa ng flood control o mga L G Us, mga senador gumagawa rin ng flood control, 'di ba? Galing, 'di ba? So, patong-patong na, may flood control ang mga local officials, may flood control ang mga kongresista, may flood control din ang mga senado senador, 'no? So, talagang ah, sabihin ko sana ginigisa tayo sa sariling mantika, eh, parang nilulunod tayo sa sarili nating ulan. <chuckles> 'No.
Ano ba meron sa flood control project na yun? Kasi ako ako nagpapaka magpapaka-naive na lang ako 'no, kasi
Nakata <chuckles> Oo. <chuckles>
i- i-assume na lang natin na wala tayong nadidinig na pinagkakakitaan yung mga flood control projects na yun, na meron sabwatan sa mga kontraktor.
Mm. Oo.
Hindi ko sinasabing gano'n.
Ay, pansin ko nga, oh, napansin ko nga, wala kang sinasabi. Pero ang ang dali kasing itago ng flood control project, eh. Ikaw, oh. Maghanap ka nga ng isa, dalawa, tatlong flood control projects, tingnan ko kung makahanap ka. Oh, maghanap ka, 'no?
Parang ano ba 'yan, yung unang panahon yung dredging.
<laughs> Oo, maghanap ka. Paano mo paano mo hahanapin ang flood control project? Oo, oo. Kaya
Pero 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 senator 'no, dun sa mga corrupt na politiko na may kasabwat na mga kontraktor.
Uy, wala akong sinasabing corrupt na pulitiko, ah. Sinasabi ko lang hindi mahanap ang flood control project.
Hindi. Hindi, hindi. Sinasabi ko lang naman dun sa mga corrupt na politiko. Eh, hindi ko naman sinabi kung sino yung corrupt na yun, 'di ba?
Hmm.
Siguro naman sa isang libong politiko siguro naman kahit isa may corrupt, 'di ba?
Hmm.
Kahit napakalinis ng bansa natin. Siguro merong isa.
Pag-isipan ko, pag-isipan ko maigi 'yan.
Oh.
Ano parang marami naman masyado isa, eh, oh.
Kasi kap- Sige, dun sa mga corrupt na politiko 'no, parang hindi ko alam, hindi talaga tinatablan ng hiya 'yan 'pag nakikita yung mga kababayan natin na stranded sa bubong, ah, lumulusong sa baha, hindi siguro hindi nila naiisip yun 'no? Ah, kasi ninakaw ko, eh, 'no? Kasi pinalagay ko diyan na flood control pero binulsa ko yung malaking bahagi. Ah, mukhang hindi naman sila tinatablan ng gano'n.
Ang balita ko easily 'yan, fifty take home yun nandiyan, eh, easily. Balita ko lang, wala naman akong confirmation. Easily mga fifty take home na 'yan. Tapos mga fifteen percent sa kontraktor. So, napupunta sa actual flood control, siguro mga twenty to thirty 'no, percent. So, ano magagawa mo, hindi naman nakikita 'yan, so madaling itago, 'no? Kaya eh, yung mga kuwan nga 'di ba yung mga anong tawag dun, yung mga harang sa kalsada? Ha, wala eh, gaano kalaki yung overpricing nun? 'Di ba?
May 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 kinukwento si Mayor Magalong, eh, yung cat's eye daw malaking pagkaka- pinagkakitaan.
Yeah, yun.
Yung cat's eye ba yun?
Hmm.
Yung dapat ito yung distansya between, ah, units pero pinagdidikit-dikit nila.
Oo.
Ta sabi nga ni Mayor Magalong, fifty times overpriced. Eh, ang dami mo nakikitang gano'n, eh, kahit saan ka pumunta, kahit saang probinsya ka pumunta makikita mo may gano'n. Parang parang kailangan ba 'to?
Kaya 'pag
<laughs> Nakaka-cause pa ng traffic, eh.
Tapos na Yeah, ya 'pag 'pag dadaanan ng gulong mo para kang dinidribble.
Oo. Oo. Parang itong kuwan tapos dagdag mo pa diyan itong mga bagong mga pork barrel, itong mga solar lights na nagbibigay liwanag sa kalsada, 'no? Ah, na mukhang, ah, may involvement yung, ah, ilang mga mga leader natin sa Senado daw, 'no? hundred million, 'no? hundred million, several, ah, ah, solar power, ah, ah, light sa kalsada. Tapos hindi nakalagay gaano kahaba yung kalsada. Hindi nakalagay kung ilan yung mga dumadaan dun, 'no, na mga behikulo. Usually kasi factor in yun, eh, kung magkano yung flood con ay yung flood control, yung, ah, solar lights, eh. Pero walang nakalagay, ah, doon sa nakita kong listahan ng mga insertions, 'no? Nakita mo ba yun? Yung listahan? Mga insertions?
Nakita ko, eh, pero feeling ko above board yun.
Mm.
Wala akong wala akong wala akong wala akong ano, wala akong suspetsa whatsoever.
Oh, sino ba naman ang kokontra sa solar lights, 'di ba? Oh, ah, 'di ba? Nakakabawas sa gastos ng kuryente, oh, very environmental, 'di ba?
Oh.